Umaga po sa inyong lahat. Ako nga po pala uli si Carmelo P. Valbuena na nagsasabi, please subscribe and button para updated po kayo sa lahat ng awit ni Mister Eddie Peregrina. Siyempre, aking idol. Siyempre, siya po ang ka kamukha ng tatay ko, Eddie Peregrina. Kaya kung ano yung kamukha ng tatay ko, yun po ang boses ko. Kalook-alike ng tatay ko si Eddie Peregrina, kaya kabuhis kami ni Eddie Peregrina. Ito po ang awit ni Mister Eddie Peregrina, Sa Gitna ng Karimlan. Sa gitna ng karimlan, may isang kawaawa, kaluluwa'y aping-api, at walang kumalinga. May sugat ang puso at ang dibdib ay wasak. Sa isang paglingat mo giliw, dapat na pitaya. Masdan mo ang lagay at wala nang ilaw at ang labi niya'y maputla ng tunay. Isang saglit, lilingapin mo lamang, muling ibalik sa akin at muling mabubuhay. Maraming salamat po. Magandang umaga. Please subscribe to button, Mister Carmelo P. Valbuena.